Hello, hello, hello! Vicky Chan Japan, Japan! Buhay Japan, buhay garden! Andito po ngayon tayo sa aking garden. Ayan. Ito po ang gulay na sigarilyas. Ayan, dami ng bunga oh. Dami ng bunga ng sigarilyas. Ang tubo ng sigarilyas dito sa Japan, November to December. Hindi siya natubo sa akin ng tag-init, kundi taglamig. Ayan. Marami na siyang bunga. Tumigas na nga yung iba eh. Kailangan ng pitasin ang sigarilyas. Diba ang dami ng bunga niya oh. Ayan. May mahaba. Kaya pipitasin na natin ito at gugulayin. Pero ang gugulayin natin dito yung maliliit lang siya kasi mukhang yung malalaki mukhang magugulang na siya eh. Masarap itong gataan. Pitasin ko na itong mga sigarilyas. Ayan o, may ma, may mura siya, may malalaki siya. Mas magandang lutuin tong mga maliliit lang siya, malambot. Ayan, pipitasin ko na to at mailuto na sa gata. Masarap to sa gata. Lulutuin ko to sa gata. Tingnan niyo ang pagluto ko nito na sigarilyas. Ayan o. Sarap niyan. Mahal to dito pag nagkumain ka sa restaurant. Ayan na ito mga napitas ko. Minsan lang ako makapagtanim nito sa Japan ng sigarilyas. November pala ang tubo niya. November to December. Ayan, iluto na natin siya at pipiliin natin yung maliliit lang para masarap gataan. Ayan, hinugasan ko na siya. Maliliit lang pinili ko. Ayan na, hiwa-hiwa ko na siya at naugasan na rin. Ito, naghiwa tayo ng bawang, sibuyas, luya. At syempre, may sili para masarap. Ayan ang karneng baboy. At may bagoong. Ito yung gata na ilalagay ko. Gigisan natin siya. Ayan, sigarilyas, hiniwa-hiwa ko na siya. Siyempre, may pampalasa, magic sarap, saka cubes na baboy. Ito na, igisa ko na ang bawang, sibuyas, at luya. At sinama ko na yung baboy.
Ito na, nilagay ko na yung gata. Luto ko to ah. Yan, style ng pagluto ko. Ipakukuluan ko lang siya hanggang sa maging malapot siya. Kasi mamaya ko nalalagay yung gulay kasi malambot naman siya eh. Ito yung bagoong at ilalagay ko para malasa siya. Depende sa gatang ilalagay nyo kung gaano karami yung gulay na lulutuin nyo. Ayan na, kumukulo na siya.
Ayan, kumukulo na ang gata.
Kumukulo na tong gata na may baboy at bagoong.
Lagay na natin ang sigarilyas.
Ilalagay na natin tong sigarilyas. Hindi naman siya matigas eh. Malambot lang siya eh. Kaya pinakuloan ko muna yung gata para masarap siya.
Na natin pakulo.
Gusto kong luto dito ay maliputok. Yung mag, nagmamantika yung gata sa gulay. Wow, sarap na na yan oh. Kaya ako magluto ng gata. Mga nanay at tatay ko kasi Bicolana.
Halo-halo lang.
Kaya gusto ko rin ang lutong gatang maanghang. O diba? Kahit nasa Japan ako, nakakapagluto ako ng gata na sigarilyas.
Hanggang sa maluto at lumambot ang sigarilyas. Ang ginataang sigarilyas.
Dahil sa pagtatanim ay may aanihin at may kakainin. Ito na siya oh. Tinimplahan ko ng magic sarap. Wow, ayan na siya. Diba ang sarap? Maliputok. Yung gata niya naging mantika siya. Ito na. Ito na ang aking luto. Thank you for watching.